Alright mga boss, so welcome na naman sa ating panibagong vlog mga boss. So syempre welcome kayo sa vlog natin sa YouTube channel natin. Siyempre ako si Motojack twenty-six. So ngayon mga boss naman ulit, nandito na naman tayo ulit sa unit ko. So magbibigay na naman tayo ulit ng ano, ng kunting kaalaman para sa mga gustong matutong magmaneho ng mga boss, no. Ganito na ang magiging vlog natin dito sa YouTube channel tsaka pamimingwit. So dalawa yung vlog natin dito mga boss. So ganito yung mga boss, no. Unang-una, siyempre, palagi ko sinasabi, hindi ako marunong, hindi ako marunong, hindi ako magaling na driver, no. So para lang to sa mga gustong matuto magmaneho. Sa mga, tsaka sa may mga ano, mga pahinante na gustong matuto magmaneho. Yan. So ngayon mga boss, pag-uusapan natin yung half clutch. So ipapakita ko sa inyo mga boss kung paano ba yung half clutch. Kasi yung nakaraang video, sinabi ko hindi ba pakalahati. Ngayon, i-actual natin para makita nyo lang, papakita ko nyo lang natatakbo yung sasakyan kapag binitawan ko siya ng kalahati. Ayun mga boss, no. Yun ang pag-uusapan muna natin, yung half clutch. Yun lang muna. Para malaking bagay ito mga boss, yung half clutch, para hindi ka mamatayan ng ano, ng makina. Kung anong gagawin mo para sa unang arangkada pa lang. Tsaka sa pagdating din sa paahon. So malaking bagay ito. Sundan nyo lang to mga boss kung ano sinasabi ko, kung anong ginagawa ko. Gawin nyo to kapag gusto nyong mag-testing sa mga ganitong sasakyan, ganitong truck. Manual to mga boss, manual. Pag gusto nyo mag-testing, uh, yung mga driver nyo o di kaya sa kapainante, o makiano ka sa driver mo, kung mabait yung driver mo, kahit mga ilang di pa lang, ganun lang. Subukan mo yung half clutch. Huwag ka munang maggagas para hindi ka mamatayan ng makina. So papakita ko mga boss, so yan ito yung mga boss. So ayan mga boss, so ito na ulit. So siyempre, nakasapatos ako. Nung mga magpapatayo mga boss para makita nyo lang. Magpapatayo yan. Oh. Yung kuko ko nasira pa. Nabuaw mga boss. So ayan mga boss, so ito yung ano, susi. Siyempre start natin. Ayan, salpak natin yung susi. Ayan, nandiyan nakasalpak na. Tapos siyempre mga boss, bago kayo mag-start, bago nyo to start yung susi, to, bago nyo start to, ganyan, bago nyo start, siyempre tingnan nyo muna yung cambio. Kailangan naka-neutral yan mga boss, ha? Huwag nyo kakalimutan, kailangan naka-neutral yung cambio. Kasi minsan yung ibang driver, yung mga veterano na, bago iwanan yung sasakyan, nakaganyan yan mga boss, oh, nakakambyo. Pero patay ang makina. Ngayon, pag in-start mo yan, pag in-start mo yan, yung sasakyan biglang kakadyot. E paano kung merong nakaano dyan sa harapan, nakadikit? O di kaya minsan, naka, naka-reverse yan, naka-reverse. Minsan naka-reverse, naka-atras yung cambio. Ngayon, pag start mo, bigla-biglang aatras yung sasakyan. Lalo na kung hindi mo tatapakan yung clutch, no? Kaya huwag nyo kakalimutan mga boss. Yan, take ko pa pala sa inyo bago ko makalimutan. Huwag nyo kakalimutan na naka-neutral yung Cambio. Bago nyo i-start mga boss, kailangan nakakambyo. Ay, nakakambyo, naka-neutral ha. Yan, kailangan naka-neutral palagi para hindi kayo kumadyot, bumunggo sa harapan o di kaya sa likod. So ngayon mga boss, i-start natin. Start natin ganyan. Unang start ganyan, oh. Unang pihit ng susi. Yan, buhay na yung ano, buhay na yung ano mga radyo, aircon, ganyan. Pero hindi pa yan buhay yung makina. So start natin mga boss, yan, start.
Ano ba sabihin natin, ano? Ah...
Start natin. Yan, start natin mga boss ha. Isang ganun lang. Oh. O yan. Buhay na yung makina mga boss. So ito na mga boss yung ano, tuturo ko sa inyo, yung half clutch. So nagpaa na ako para makita nyo lang. Yan, naka-clutch na. Nakapaa na ako, nakapaa. So ito yung ano, alasin ko muna to. Hindi makasagabal. Ito yung clutch mga boss, ayan, clutch. Preno, gas, yan. So ngayon, ang unang-unang gagawin natin mga boss, para tumakbo yung sasakyan na to. Para tumakbo, para hindi mamatay sa unang arangkada mo, unang andar. So siyempre, cambio natin. Bago tayo magkambyo mga boss, tapak ng ano, clutch, tapak yan. Diin natin to. Diin, yan, diin. Sagad mga boss, sagad para hindi matigas ipasok yung cambio. Yan, para hindi mata matigas. Tapos, i-ano natin mga boss, cambio natin ng second gear. Yan, second gear. Tulad ng sinasabi ko, kung wala kang laman, kahit second gear, kayang-kaya na yan. Pero kung may laman, loaded yung sasakyan, first gear, ganyan, first gear. Yan. Basta susundan nyo lang tong araw na to. Ngayon mga boss, second gear tayo kakambyo kasi wala naman tayong laman eh. Second gear, cambio ko ng second gear. Yan, nakakambyo na tayo mga boss ha. Buhay yung makina niya na, buhay. Tapos, yung paa ko, nakaano pa yan. Tawag yan. Naka... Nakadikit pa yan mga boss. Naka... Tapak pa yan. Ayan o, papakita ko sa inyo. Ayan. Nakadiin pa yan, nakadiin. Once na binitawan ko yan mga boss, tatakbo na yung tatakbo na yung tawag yan, yung sasakyan. So, ganyan. Ayan, nakapreno tayo ha. Nakapreno pa tayo kasi nakakambyo pa yan, nakakambyo. So, siyempre, tapakan mo muna yung preno bago mo i-release yung cambio. Ganyan. Pindot. Baba. Release. Yan, nakapindot na yan. Nakababa na yung cambio. Pero nakapreno pa rin tayo mga boss. Nakapreno pa rin. Kailangan nakapreno ka para hindi ka tumakbo kaagad. Mamaya palusong, bigla ka tatakbo niyan. Tapos nakakambyo na tayo. Second gear mga boss. Ayan, naka-second gear tayo kasi walang laman. Ngayon mga boss, ayan. Papakita ko muna yung harapan. Ayan, ha, harapan ha. Ayan, dyan tayo. Ngayon ito na yung ano ko. Ito yung paa ko, nakasagad pa. Nakatapak pa ng sagad sa clutch. Bibitawan ko ng dahan-dahan yung ano, yung tawag dyan, yung clutch. Yan. Half clutch kung tawagin. Bibitawan ko yung mga boss. Tingnan nyo. Bibitawan ko. Yan. Bibitawan ko yung mga boss ha. Yan.
Bibitawan ko na yan, oh. Paangat ng konti-konti. Yan, oh. Yan, nanginginig na yung makina mga boss. Pagdating sa kalahati, manginginig yung makina. Nanginginig na yan. Nanginginig na yung makina mga boss. Nanginginig, ayan, oh. Gusto na niyan tumakbo. Pero nakatapak pa tayo sa preno. Ngayon, bibitawan ko yung preno. Bibitawan ko yung preno mga boss, tatakbo yan. Pag binitawan ko yung preno, yan, papakita ko sa inyo. Bibitawan ko na yung mga boss, oh. Bibitawan ko yung preno, ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Binitawan ko yung preno mga boss, ayan, oh. Wala na, hindi na ako natapak. Nandito na lang ako sa clutch. Nakakalahati pa yan ng konti. One fourth pa lang. Kakalahatiin ko. Kalahati ng bitaw. Oh, i-release ko ng kalahati. Tingnan nyo mga boss. Tatakbo tayo. Hindi yan naka, hindi ako nakatapak mga boss, ha. Ayan, oh, clutch lang yan, ha. Tsaka nakakambyo. Tatakbo tayo. Pakita ko lang sa inyo, oh. Oh. Pakita ko sa inyo tumatakbo tayo, ha. Bibitawan ko ng konti. Oh, ayan ang mga boss, oh. Oh, di ba? Oh. Tumatakbo tayo, kalahati lang yan. Tapos preno. Yan. Pag atras, ganun din. Reverse natin, ganyan. Reverse. Tapos, bitawan mo na rin. Kalahati uli. Kalahati mga boss, half clutch. Dahan-dahan lang atras. Ayan. Oh, ayan, oh, tumatakbo yan, oh. Oh. Oh, di ba mga boss? So, ganyan lang. Maulan kasi. Maulan, malakas yung ulan. So, ganyan lang mga boss. Ganun lang kadali. Bibitawan mo lang siya ng kalahati. Itong ano, cambio, ay yung ano, clutch para tumakbo yung sasakyan. Huwag mo siyang ibibitaw ng sagad kasi mamamatay yung makina niyan. Kailangan kalahati lang. Pakiramdaman mo na nanginginig na yung makina. So, siyempre, pag nakahinto ka na, huwag mong kakalimutan, neutral palagi. Yan, neutral. Tapos, yung handbrake, huwag mong kakalimutan. I-release mo yung handbrake. Yan, nakaano na, nakaangat na. Tapos, yung preno, tsaka mo na siya bitawan yung preno. O, yan, ganyan, o. Safety na yan, mga boss. Yan, o. So, ganun lang. Ganun lang muna, mga boss, ha. Yun ang pinakita ko sa inyo. Yung half clutch kung tawagin, para hindi kayo mamatayan sa unang-unang arangkada. Sa unang, unang takbo nyo, unang takbo kapag baguhan ka pa lang. So, kalahati, kalahati lang to. Diin mo. Diin mo yan, diin, diin. Tapos, diinan mo ng husto, sagad, saka ka magkambyo. Tapos, bitawan mo ng kalahati. Kalahati lang mga boss, angat mo ng kalahati. Tapos, pag nanginig na yung makina, tsaka mo na bibitawan yung preno. Pag binitawan mo yung preno, pak, tapos naka half clutch ka dito, tatakbo na yung truck na yan. Tatakbo na kahit hindi ka na maggas mga boss, kahit hindi ka maggas. Kahit hindi mo to tapakin, tapakan ng gas, tatakbo na yung sasakyan. Yan. So yan mga boss.
Ayun mga boss, ayun lang muna. Yun lang muna yung ano ko sa inyo, pakita ko sa inyo. Uh, para meron kayong kunting ano idea para mapatakbo yung sasakyan, lalo na pagbaguhan. Kasi pagbaguhan mga boss, ganun na ganun ang importante, kailangan hindi ka mamatayan ng makina. Yun ang gagawin mo mga boss, ha? Sundan mo yung kung anong ginawa ko. Sundan mo lang yun. Kung anong ginawa ko, hindi mamamatay yung makina. Basta ganun lang ang gawin mo. Unang arangkada mo, bitaw ng clutch, dahan-dahan, kalahati. Pakiramdaman mo yung makina kapag nanginig na, manginginig yan, tsaka mo na siya bitaw, bitawan yung preno. Tapos tatakbo na yung sasakyan niya, dahan-dahan din, dahan-dahan. Tsaka ka na maggagas. Yan, tsaka na maggagas. Yan. So yan, sa susunod naman mga boss, ang tatalakayin natin ay yung paahon. Yung mga paahon, yung paahon, yung pabitin. O yun, dun natin naman, para importante din yun mga boss, para hindi kayo umatras. Para hindi umatras yung sasakyan, lalo na kung pabitin, na traffic tapos paahon. May sasakyan sa likod din na nakadikit, tapos kayo paahon. Yun. Gagawan din natin ng video yun. So ngayon, sa susunod naman na video yun mga boss, gagawan natin. Tsaka yung tamang pag shift ng pag-shift ng cambio. So gagawin din natin ito ng video, yung tamang pag-shift ng cambio. Tsaka yung pag-ikot ng manibela, gagawin natin lahat yan mga boss. Basta mag-comment na kayo dyan sa baba para ganahan tayong gumawa ng video na katulad nito. So yan lang mga boss, sa uh, mga nanonood, uh, maraming salamat, like, share and subscribe sa aking YouTube channel, siyempre Motojack twenty-six. So sa page natin mga boss, sa mga gusto palang manood, yung mga simplangan andun sa page natin, Jack, search nyo na lang. Yun lang, maraming salamat. Peace! Bye-bye!